Dito pala napunta yung mga water hyacinths. Ang dami dito. Punong-puno. Ito, papunta ng Manggahan Floodway. Ayan. Oh, may mga giniba na dun, no? Tingnan natin. Ah, medyo ano to, nakalubog pa. Wala siyang ano, walang ramp. Ayan. Ito na. Maayos na. Ayan, naging parke na. Tuloy pa natin dito sa terminal ng tricycle. Oh, meron din ng ano, ng bubong. Ah, ito, merong skate park. Ah, project ng ano to, ng MMDA. Ano pa? Ng Pasig City. Merong ginagawang tulay dun. Maraming projects dito. Puntahan natin dun. Oh, marami pa mga bahay. Ayos na. Dito pala napunta yung mga water hyacinths. Ang dami dito. Punong-puno. Yan. Malaki na yung napaganda dito. Wala na yung mga bahay. Yan. Tapos naging ano na doon, naging parke na. Yan. Pang pa, napakarami pa mga bahay doon. Ibang sa Barkadahan Bridge sa Taytay Rizal. Sabi, libo-libo pang mga bahay. Kahit lumagpas pa ng Barkadahan Bridge, ang dami pa. Mga ano pala yan, mga kangkong. Yan. Ah. Yan, mga aliwalas na. Ang ganda talaga pag walang mga bahay sa gilid. Yan. Balik tayo ng East Bank Road. Tingnan natin. Ah, medyo ano to, nakalubog pa. Wala siyang ano, walang ramp.
Ayan. Ito na. Maayos na. Ayan, naging parke na. Mga ano pa dito, mga gazebo. Ayan. Ayan, may mga ano pa, mga landscape pa. Mga upuan, lamesa at bubong. Ayan. At meron din ano dito, meron ding terminal na tricycle. Ayan. Tuloy pa natin dito sa terminal na tricycle. Ayun. Meron din ng ano, ng bubong. Ayan. Ayan. Ano masasabi niyo dito mga kabayan? Maganda ba? Ay, meron ding ano, meron ding restroom. Ayan. Ano pang lababo. Ah, ito, merong skate park. Project ng ano to, ng MMDA. Ano pa? Ng Pasig City. Ayan. Okay. May napupuntahan yung mga ano natin, mga kabataan. Ayan. Meron din ganito sa ano, sa ay Valenzuela City, sa ilalim ng NLEX. Medyo ano nga lang, nagbabaha, nagtutubig.
Ayan, mas maganda na yung terminal. Meron pang bubong. Ayan, meron pa mga lamesa. Gusto nila magmerienda. Ayan. Ano ang pasana, no? Malagyan pa ng mga puno para talagang malamig. Ito, walang protection ito mga kabayan. PVC ano lang to, mga bollards. Ayan. May bumanggang sasakyan dyan. Ano rin yan, sira rin yan. Ito yung mga kulang sa atin. Recreational parks, mga playgrounds, mga parks. Ayan. Meron pang habong. Ayan. Ginagawa pa. Pero ano dito eh, creek. Ayan. Ito na, wala na. Hanggang dito lang. Ayan. Ayan, napakarami pa mga bahay sa gilid ng floodway. Ayan. Tawag na sa kalsada dito, Casimero Ynares Boulevard. Ayan. Ayan, ayan, mga spaghetti wires. Ito, nakapaling na to. Poste ng kuryente. Tingnan natin yung mga ginibang mga bahay doon. Naka yung saan naka pwesto yung bagong tulay. Ayan. Dito yung ginagawa ang bagong tulay. Ang tawag pala sa ginagawang tulay, Palanca Villegas Bridge. O ano to? East West Bank Bridge 2. Ayan. Ayan, nakarating na tayo sa isa pang tulay.
Ayan oh, lalaki ng mga truck. Ayun, may ano na oh. May ano na doon oh. May linear park na. May plaza. Ayun, nakalagay One Cainta Plaza San Francisco. Ganda na. Ayan. May matatambayan na ng maayos sa mga bata. Ayan. Ito lalo ng ano, lumiit na yung kalsada. Naging ano na lang to. 2 lanes na lang. Lalaparan na rin siguro to. Masyado nang maliit to. Ayun, doon sa kabila marami pa mga bahay sa gilid. Ayun, dito yung may mga giniba na. Yun, oh, dami. Ayun. Cainta River na to, papunta ng Manggahan Floodway. Ayun. Oh, may mga giniba na dun, oh. Madami pa. Ayan. Dami giniba. Ayan, maraming salamat po ulit sa panonood mga kabayan. Ayan. May mga projects dito sa Cainta at Pasig City. Ubos ang mga bahay. Ayun pa. Mga pader pa doon. Basahin ko lang yung tarpaulin doon. Ang proyektong Pasig Marikina River Channel Improvement Project. Phase 4, Contract Package 1. Sa ilalim ng pangangasiwa ng DPWH. Nagsimula nung ano, Enero 2025. Ayan. Ayun, doon maganda na rin. Ayan, may ano rin ah. Fire tree din ah. Naayos na doon. Dito ang lalaparan. Yung parte na to.